Oh, duhat mga kaprop oh. Pinitas natin. Ay, kaso yung dami ng aray, kati, kati, daming kalamitas. Ah. Liliit lang po pero matatamis naman, bilog. Dami eh, oh. Maliliit yung iba kasi ito pahaba eh, pero ito bilog oh. Pero matatamis. Bilog siya. Bilog yung ano eh, ito kasi yung iba kasi duhat medyo ano ba yun, parang pahaba, di ba? Pero ito native, matatamis naman oh. Oh, baba pa. Duhat. Bilog siya oh. Bilog. Yung iba, di ba, pahaba. Pero matatamis po. Oh. Ayan oh, baba lang oh. Daming bunga. Kaso ay marami ang kalamitas. Eh. Oh. Daming bunga. Eh, may kalamitas. Sakit ng mga gat yung kalamitas. Oh. Yun. Oh, paano yung mga hinog daw? Dami. Ay, kumain na ng ibon. Ay, nando sa dulo ay. Ay, na ako mahuhulog. Ayun. Ay, ito pa yung dami. Ah. <laughs> Yeah, sila yan yung lintik na yan. Ah, mahulog na. Eh. Eh. Ano yung hinog na yun? Ang dami na sa taas oh. Paano yung mga hinog na lahat? Oh. Ang pupula na. Oh, lagyan dyan oh. Sayang, ang dami ng sa taas. Ingat sana pag umakyat nga. Kaya ako. Wait. Ah. Hindi ka lang taas. Ay, hinog.
Yun.
Pag nahulog ka dyan, Reynaldo, diretso dun.
Ang dami oh.
Diretso sa...
Ah! <laughs> Hindi na ako nakatingin ha.
<laughs>
Kaya pala kayo.
Parang hinog.
Oo.
Sayang.
Ang dami hinog ano.
Ay, ang dami.
Kaya hulog. Hindi ako hulog dyan,
Hinog na, te.
Paano yung mga hinog na?
oy. Ha!
Hinog na.
Talo mo pa yung bumili niyan.
Paano hinog na? Yung dami. Nasasayang laang.
Ang dami man din. Ayaw na maniwala nila. Sabi ko ang dami.
Kaya lang nakakatakot dumulay din at baka
Putulin mo kayong dulo-dulo.
ang dami.
At para bumaba siya, hindi napakataas.
Kinakain na ng ibon.
Oo.
Ang dami na rin yung nandun sa dulo. Oh.
So, ina, susungkit man din nila
Malalaki pati.
Ang lalaki pati.
yan. Ah, may duhat nga ni. Ayaw maniwala si Elvin may duhat.
May nakuha kami duhat. Ay, ang dami kalamitas. Yung, oh.
Tingin.
Pa. Nasasayang lang, nakain lang ng ibon. Ay!
Ah, man din. Wala ah.
<laughs>
<laughs> Kaya hindi mo nasakit eh. Awan sa iyo.
Aray ko rin. Ayan si Dilaw, oh.
Ang dami nga yung nakahulog na.
Ang dami.
Ay na.
Oh, ito ang dami, oh. Oh. Kaso, yung kalamitas. Ayun. Ah, dami. Ay, hinog na. Oh. Paano yung mga hinog na to? Oh. Dami, oh. Yan natin dito. Sa taas pa. Yan, oh. Hinog. Paano yung mga hinog na? Sa taas pa, oh. Ito pa, oh. Kalamitas lamang. Pero ang dami. Ito pa. Yun, hinog na. Sarap dito sa probinsya. Ay, nahulog pa. Sayang. Oh. Ay, siniguelas. Ito pa, oh. Yun, oh. Ito. Siniguelas. Ito, ito pa. Oh. Hinog na. Pulang-pula. Oh. Ito, pwede na to. Oh. Pwede na yan. Baba. Bata pa. Ay, ito, ito, dami, oh. Then, ang dami pala, oh. Oh. Ang dami. Oh. Oh, yan, oh. Ito, yan. Oh, hawak. Kunin mo. Daming bunga, oh. Panihinog na. Dami, oh. Ang dami sa taas. Bata pa tong puno na to. Yung Jamingo, wala na rin pumapansin. Ang dami ng bunga, hindi naman kinakain, oh.